Ngayong araw ay ipinagdiriwang ng mga taga-Bongabong sa Oriental Mindoro ang Sulyong Festival. Ano ang mga inihandang aktibidad ng lokal na pamahalaan para sa nasabing kapistahan? Alamin natin mula kay Noel Talacay. Live, Noel!
Rise and Shine, Dayan, tama ka dyan. Ipinagdiriwang nga ngayon ng Bongabong dito sa Oriental Mindoro ang kanilang Sulyugan Festival. At kagabi nga ay tinanghal na ang kanilang mga bagong reyna.
Festival wear, resort wear, at long gown competition. Ilan lang yan sa mga kategoryang pinaglabanan ng labintatlong mga kandidata ng Binibining Sulyog twenty twenty-four sa bayan ng Bongabong Oriental Mindoro. Nagpatagisan din sila ng talino sa question and answer portion ng patimpalak. Dito nasubok ng mga kandidata sa tinawag na Grace Under Pressure. Sa huli, itinanghal ang twenty-two-year-old na si Carmela Pagsinuhin bilang Binibining Sulyog twenty twenty-four. First-timer ang nursing student na sumali sa beauty pageant.
Una, ginawa ko to para sa family ko and to have this chance para improve sa, sa kanila and sa sarili ko na kaya ko.
Feeling winner din ang mga magulang ng newly crowned queen.
Tiwala po ako sa anak ko kasi kilala ko po yung anak ko kung ano yung kakayanan niya.
May tiwala po kami sa aming anak na makukuha niya yung crown na ito.
Tinanghal naman na Binibining Agritourism twenty twenty-four ang twenty-three anyos na si Maria Tricia Luiz Escarilla. Hindi raw siya makapaniwala dahil unang sabak din lang niya sa BuCon.
As a first timer, hindi ko po ina-expect na makakapag-uwi ako ng crown.
Naging matagumpay ang pagsagawa ng nasabing beauty pageant ng Bongabong Oriental Mindoro.
Hindi natin magagawa ang mga ganito kung hindi nakikiisa kayo sa ating ginagawa ngayon.
Sa pamagitan nito, ang mga kabataan ay mailayo natin sa anumang mga bisyo.
Dayan, inaabangan din dito ang kanilang street dancing ng Sulyugan Festival. Ang, ang ibig sabihin pala, Dayan, ng Sulyugan, ito ay pinaghalong salita ng suli. Ibig sabihin ay banana at uh, niyog. Ito naman ay coconut. Kaya na, nangyari or pinagsanib puwersa ang dalawang salitang ito, kaya nagkaroon sila ng Sulyugan Festival. Dayan?
Maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.